Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel again. So guys, if you're watching this, please don't forget po to like and subscribe to my YouTube channel, and please don't forget po to hit the bell notification para updated kayo sa aking future videos. Please guys, huwag nyo naman pong ipagkait sa akin na mag-subscribe, especially for the first time viewers. At sa mga viewers naman na palaging na sumusuporta sa akin, thank you so much guys. May reward kayo sa akin on December. <laughs> Please leave your comment down below. So, may pakiusap din po pala ako guys. Meron po akong kaibigan, nakatira po siya sa Spain. Nagsisimula po siyang mag-explore ng kanyang YouTube journey, which is YouTube channel. Please visit her page or YouTube channel, Ann Coronia. Tulungan po natin ang ating kababayan na magtagumpay ang kanyang YouTube journey. Malaking tulong po yan sa kanya na ma-motivate na mag-upload po ng maraming videos. And if you want to see po gaano kaganda ang Spain, hindi kayo masisisi na mag-subscribe po sa kanya kasi maganda po talaga ang lugar nila doon. And I wanted to go to their place someday, pag marami na pong pera. So, let's proceed po guys sa ating pag-uusapan ngayon. This topic po na ating pag-uusapan ngayon ay medyo serious po siya. Madami pong nagtatanong, madami pong nag-comment, madami pong nag-message, madami pong naguguluhan kung ano po yung dapat nilang gawin. Kasi this issue is, I think, 20 years ago. Siguro ganito yung ginagawa nila. Kasi may kakilala din po ako. Gumagamit po sila ng ibang identity para makapunta po sila ng abroad. So yung nangyari po ngayon, yung may-ari po ng identity gustong kumuha ng passport, tapos hindi po siya makakuha ng passport kasi ginamit po yung identity niya. Identity niya ng ibang tao. Tapos po ngayon, kapag gusto nang gamitin nung tao na nag-abroad yung original identity niya, mahihirapan po siya kasi during biometric po ay, so ayun po, matitrace up po yan ni DFA during your biometric. Ang lahat po ng information na i-encode niyo sa online ay matitrace up po yan ni DFA. Yan po ang pinaka, pinaka mahirap po sa lahat kapag kayo po ay gumamit ng fake identity. I don't know what is the solution po, but you know po, the use of someone else's identity is a serious offense under Philippine law. So, I don't know po bakit po ginagawa yan dati kasi uso po yan dati. May kakilala din po ako, as I said. May kakilala din po ako na yun po yung ginawa nila kasi hindi po siya nakapagtapos sa pag-aaral, hindi po siya nakapagtapos ng high school kasi dati yung requirements, napakahirap kumuha po ng passport dati kapag wala po kayong, anong tawag nito, yearbook, school ID, ano pa ba yun, birth certificate, ano pa ba, Madaming requirements dati compare po ngayon. Ang hirap po kumuha ng passport dati compare po ngayon. Ngayon, isang valid ID na lang po yung hinahanap. Dati, naghahanap pa po sila ng baptismal, mga ganyan. Kaya po siguro napupush po yung mga kababayan natin na gumamit po ng identity. Ngayon, ang hirap po i-resolve ang problem na yan. Wala po akong exact advice, but my advice po sa inyo is pumunta po kayo ng DFA or tumawag po kayo ng DFA. I know napakahirap po mag-reach out sa DFA kasi hindi po sila sumasagot. And I don't know why, kasi nasubukan ko din po yan dati. Pumunta po kayo ng DFA tapos tanungin niyo po kung ano po yung mangyayari. Ano po ang dapat ninyong gawin. Kasi I know that's a very serious offense po na anong tawag nito, na mabalik or magamit ninyo yung real identity ninyo. Hindi ko po alam kung ano po yung process. Kasi one day, meron din pong nag-message sa amin na yung tatay niya, ginamit ng uncle niya yung identity ng tatay niya. Tapos yung tatay niya ngayon is already a citizen na sa ibang bansa. So ano po yung mangyayari? Kasi gusto na ng tatay niya na gumamit na, kumuha ng passport. But hindi siya mabigyan ng passport kasi lahat ng information na in-encode ay nandoon sa system, which is gamit ng ibang tao. So, to make it clear po, halimbawa, ako po ay gumamit po ng ibang identity. Tapos, yung kapatid ko halimbawa, ang ginamit kong identity. Tapos, gusto na ng kapatid kong gamitin yung, kumuha ng passport. Tapos, kukuha siya ng passport sa DFA, hindi siya mabibigyan ng passport kasi lahat ng information na i-encode niya sa online appointment ay nandoon na and it's under my fingerprint. So, kaya po meron tayong fingerprint kasi yung fingerprint po talaga ay hindi nagla-lie. So, pag once na ilagay niyo yung fingerprint niyo doon, lahat ng information ay lumalabas. So, hindi po makakakuha yung kapatid ko ng passport. At the same time, ako po makakakuha ng passport but under my kapatid's name. At hindi din po ako makakakuha ng passport under my real name. So, if may solution na po si DFA sa ganyang case ngayon, probably possible po na pwede ko nang gamitin ang aking real name. Tapos makakakuha na din po si sister ko ng passport niya under her real name. But kung wala pa pong solution si DFA ngayon, Hindi ko po alam kung ano po yung gagawin. And siguro madami din pong naka-file na, naka-experience na. Guys, if naka-experience na kayo na gumamit kayo ng fake identity, tapos gusto niyo gamitin yung real identity ninyo, tapos nakalusot kayo sa DFA, please share po your experience, share po the process para po sa lahat na nagsi-seek ng information. Para po sa lahat na nagsi-seek ng information ay malinawan po sila and maano din po nila, mabalik po nila yung real identity nila. At the same time, hindi po sila magwo-worry na yung identity na ginamit nila dati ay mabalik na din po sa may-ari. Kasi ganyan din po yung nangyari. Madaming cases po yan. Hindi ko po alam kung ilang percentage, maybe 20, 30% dati. Kasi uso yung abroad way back 2003, 2004, 2005, something mga ganyan. Especially papuntang Japan, papuntang somewhere. Yan po yung mga problema na lumalabas ngayon. Kasi parang nagkakaroon na ng problema, tapos madali na lang kumuha ng passport, tapos gusto nang gamitin, ganito, ganyan. So, please guys, if you know the information, share it. I will try to pin. If you can share, we will appreciate it. Kasi madami pong nagsi-seek ng information na ganyan. Madami pong nag-message sa akin. But I cannot answer it po kasi wala din po akong information, exact information, because I know that's really a serious offense. So that's it, guys. And if you have some question, please leave your comment down below. But this time around, I cannot answer po. Yun lang po yung ma-advise ko. Seek information. Punta po kayo ng DFA. Tanungin niyo po si DFA kung ano po yung dapat gawin para mabalik po yung identity ninyo. Tapos para magamit na din po ng may-ari yung real identity nila. Thank you so much. Goodbye!